Kailangan nila yan.
ああ、ありがとう。ちょ、ちょっと順番ね。
はい、
Eh, pasulatin nyo para ano eh.
Bigyan natin lahat.
Hindi, isa dito.
Pwede naman tayo dyan sa loob na lang.
Hindi, sinabi ko pagkatapos mag-ihaw.
Ito, ipasok na lang to sa loob na lang.
Kasalanan ni Justin eh. Masyado kayo kasing nga eh, matamis eh.
Ano na lang to nung ano, exhaust fan para pwede mag...
Kaya maganda sa toilet.
Nababothered sila sa ano.
Sumakabit ka.
魚の匂いが。
Dapat binigyan mo na ng alak to mga to para
La. Ba't ikaw nagbigay?
Hinahanap lahat eh.
Ay, hinanap lahat. Ano binigay mo? May, may number mo.
May number. Hinahanap mo yung alien card.
Dapat ako lang
Hinanap ko ng alien card. Wala yung card.
Ikaw, Tubis, tigil-tigilan mo na.
Kapit bahay mo yan.
Reklamo tayo bang maingay.
Sampalin ko yan.
Maingay pa kayo dito eh.
Pagka nandito kayo, hindi tayo pwede. Kaya pag may nagre-request sa akin ng mga mic, karaoke,
Ano? Ay, ipasok mo na lang dito.
Mapupulis tayo, mapupulis at gagawin.
Yung lamesa.
Oo. Papasok ko na. Sinabi ko na, kinausap ko na yung pulis. Sabi ko pagkatapos lang nung iniihaw, papasok na kami sa loob.
Kaya